Ayan na, may ceiling fan na. Oh. Dapat last week pa ito, kaya lang medyo nawala sa isip mga farmer. Ayan. Saan deliver mo? Rete Ha?
Kay Mayor Guo.
Mayor? Taga saan?
Bamban.
Ah, Mayor Alice Guo? Ayan ay isang magandang buhay mga ka-farmer. At kayo ba'y taga Toronto? At buko pie ba ang hanap ninyo? Sabi nga ni Rowan, dito ka na sa Verna's Laguna Special Buko Pie. Ayan. At naandyan lang isa yan sa three five six Wilson Avenue, North York. At meron din silang on M, M three H one S nine. Ayan po. At meron silang Facebook page na Verna's Laguna Special Buko Pie. So ayan, marami pong salamat. At tuloy tayo mga ka-farmer. Ano na maalam niyo ang project natin na ngayon ay tayo po ay mag-layout na ng uh, kubo. Sabi ko kay Bebe, uy, upuan mo na yan. Anuhin mo na yung gusto mong design kasi kailangan na nating uh, ayusin dahil uh, marami po ang ano, uh, sabi ko nga kahapon na ayoko sanang tumanggi at ayoko napapahindian. Siyempre, di ba? Eh, wala naman tayong, I mean, di ba? Kung gusto nat, kung hanggat kaya, bakit hindi? Pagbigyan natin yung mga guests natin. So, ayun po, kaya tap tayo magdadagdag ng kubo kasi tayo po ay one month na. So, ayan, maraming salamat sa Panginoon. Uh, one month and still going strong. Sana po, uh, patuloy niyo po kaming suportahan. Ayan, yung mga nagpaplano pa lang na pumunta sa amin ay mas uh, pag-iigihan pa po namin. Ayan, inaayos namin. Nakita nyo naman po, meron na tayong daan. So, ang plano ay uh, <laughs> diretso na daw hanggang doon. Pero nga, ano, uh, ano lang muna tayo. Uh, kubo muna kasi mas kailangan po, no? At least yung ano. Kaya lang pumangit talaga. Sabi ko nga kahapon. Sabi ko, Papa Yam, no? Tingnan mo kako <laughs> nung naputol yung semento. Natalo nung, syempre, sementado, malinis na tingnan, maganda na, no? Pagdating doon ay rough road pa rin. So, sabi ko, eh, tuloy na natin. At uh, God willing, matapos natin yan. Tapos, uh, pero yun nga, tiis-tiis po muna tayo dahil unahin muna natin yung isang kubo. So, gagawa natin ng paraan. Paano natin gagawin? Sabi ko kay Jun, unahin mo na yung roofing. Pag naano mo na yung roofing, huwag mo na munang tirahin yung mga pagpapatungan ng bangko or what. Unahin mo na yung roofing kasi para ma-schedule na rin ni Kuya Mitz yung ano niya, mga tao niya para sa bubong. Para at least kako, hindi na yung tatapusin mo, then tatawagin mo pa, di ba? Maganda, simultaneous, sabayin mo na. At uh, mas mabilis matapos. So ayun, dalawa naman ang ating welder, kaya lang tatapusin po muna ito. Kasi nakapending, kawawa naman yung mga kalapati ko. <laughs> Hindi, yan lang muna. Pero yung sa aviary ng ano, hindi na muna yan. Sabi ko wag na muna kasi i-break naman yung mga breeders natin. I ano, tsaka syempre bisyo lang yan mga ka-farmer at luho. So makakapag-antay naman as long as magandang kalagayan nila, napapakain, di ba? Mamaya magpaparonda na naman ako. Naku, napakasaya. Napakasaya mga ka-farmer. So yun, ah uh, anuhin natin, uh, unahin na natin yung kubo. O ayan, nagdadatingan na sila. Uy, puntahan na natin yung doon sa taas mga ka-farmer kasi sabi ni Papa Yam, hindi daw ma-layout layout yung kubo gawa ng yung sukat. Nagtatalo pa sila sa, ewan ko sa <laughs> posisyon nata ng kubo, bahala sila. So ayun, ah, ako naman kahit ano, ang haba ng ano natin ah, ang palaya oh. Kumuha si Makahapon, tatlong piraso. Sabi ko mapumitas ka. Sabi ko magtatanim din ako ng kamote dyan para kako mabilis na tayo makakakuha. So ayun, pero kangkong maganda ah. Oh, maganda, sarap din maggisa ng kangkong oh. Wow. Ganda ah. Yung sa kabila maganda, marami din. So si Rizal ay magkakabit na lang ng ceiling fan. So ayan, may bago na naman tayo. <laughs> Kasi nga, syempre, inaano din natin yung mga ano ng uh, mga customers natin na oh, medyo mainit. O maglalagay tayo, dagdag tayo. Kasi nga yung electric fan nandito sa kabilang side. Di ako makapaglagay doon gawa nung yung ulan ba, mababasa siya eh. So ang ginawa namin, sige ka kahit ceiling fan na sa tatlo. Ah, dalawa. Dagdag kami ng dalawa. Isa sa kusina daw. Tatlo binili ni Bebe kahapon. Tapos ito na yung ginawa nila kahapon. Ayan oh. Yun nga lang, itong kabilang side, di ko alam kung paano ma aanuhan niya na mapaparkingan pa din. Kasi ito napaparkingan yan eh. Sayang din yan, one slot din yan. Ito, tapos oh, pag ganon. Diba? Ito, sabi ko nga, ah, pagdating dito, ang ganda. Pagdating dyan, biglang, biglang hindi na bumagay. So sabi ko, maganda talaga diretso na. Ano ba nakasulat dito? Loko-loko talaga ang mga thank you po. Ah, ano to?
Born December twenty-six, age forty-two. Kong kong. Loko-loko talaga. Ba? Nakakuha ka agad? <coughs> Saluyot? Ah, sili? <laughs> Oh, ayan ah. Ganda nga naman. Pero kung dito, gaano tayo? Ito, sa bagay, makukuha naman po yung grabang kinalat natin dyan sa daan. Titingnan na lang natin yun dito. Anong oras ba yung lechon natin? May order tayo ah. Paano kaya kakabit ni Rizal? Hindi kaya siya mahirapan? Kailangan ng tulong. May mapagkakabitan ka, Sal? Ito, isa dito. Ah, dalawa lang pala talaga na. Ano sa tingin? Dalawa lang pala. Pwede na. Dagdag, dagdag hangin din yan.
Dito kuya.
Oo.
Outdoor dito.
Oo. Diyan na. Ang tanong, yung pagkakapitan mo. Ano ba naiisip mo? Saan mo ilalagay?
Dito kuya sa ano?
Sa?
Si Parling.
Saan, saan?
Ayan kuya, sa si Parling na yan.
Oo.
Iiwas ko na lang yung ano. I-belt ko na lang siya.
Kailangan mo ng welder, hindi na.
Hindi na kuya.
Ayan, ako na naman mga... Uy, who's this? Ah, si Mario. Late ang ano niya. Anong oras ang kanyang lechon? Napaka... Ano na? Late na. Dapat talaga masimento nga din ito. From there, tapos ganyan, no? Parang kung kailan nasa ano ka na, nasa kainan ni lubak-lubak. Okay na rin. Ah, tiyagain natin yan. Meron palang... Oh. Dalawa yan? Magkasama? Deliver daw ba yan? Ha? Hindi, kuko, kuko, si Bebe kasi nakausap niyan. Matanong natin. Pa-prepare na ata sila bukas ha. Ayan na, may ceiling fan na. Oh. Dapat last week pa ito, kaya lang medyo Nawala sa isip mga farmer, ayan. Buti na lang nagpadala si Coco Martin ng uh, electric fan. Oh. Sabi niya, brother, padadala kita ng tatlo. <laughs> Joke lang yan. Binili yan. Model lang siya, model. Astron. Okay, oh, malakas na rin. Pwede na. Oh, ito. Oh. Dalawa. Tapos, yung isa hindi pa nakakabit. Ah. Ha? Sa loob. Ano to? Nandito pa. So, okay na to. Ready to rumble na naman. Bukas, preparasyon tayo. Oh. Okay na. Mahangin na. Sana wag naman umulan. Ang palay ay ano na. Wag nang padadapain. At uh, naalala mo talaga <laughs> pag may tanim ka na. Oh, sana wag naman na. Okay na. Oh. Oh. Yan po yung mga dagdag ano natin dito. Dagdag uh, yung ilaw. Dagdagan pa kaya ng ilaw natin na halos maliwanag pa, no? Kasi kahit uh, ano, gagamit din po yung ilaw talaga. Iba yung liwanag niya. So maladagdagan mo ng one, two, four, bali sampu. Mas maliwanag. Ayos na. Bebe, nag-prepare na rin. May mga halaman pa sila. Ang sabi niya, tutulungan daw siya ni Ann. Hanggang ngayon, anong oras na? Oh. <laughs> Sabi ng Italiano, bo. Bo. Ay, ah. Pero dito, iniisip ko kung hanggang dito magsesemento tayo. Ang problema natin dyan mga ka-farmer, itong puno na to, masyado nang dikit. Dahil, ayan oh, bibi, aanuhin niya yan. Gigibain niya din yung ano, iaangat din. Kaya parang nakakaano din na mag, uh, ano dyan. Kasi kung dito, tatamaan talaga siya eh. Hmm. Kaya sabi ko, baka dito graba na lang tayo. Hanggang dito lang.
Kasi supposed to be talaga hanggang dito lang talaga yung mga sasakyan. Kaya lang, dahil nga sa dami po ng sasakyan na pumapasok, ay nagagamit po ito plus ito. Dalawa din po dyan at isa dito. <laughs> Natutuwa naman po ako. Dapat pala may nag, ah, ano, nagga-guide ano, pag may dumarating kasi pa iba nakapahalang na lang. Ayan, sa mga magpa-park po, ano na lang natin, ayusin na lang natin na pag ganon. Para eh, may ano din po yung iba na maka ano din, maka makapasok. Yun, pagka naayos na natin yan, lalagyan na natin ng mesh wire, uh, cyclone, eh papantayin natin yan para at least maka, may chance pa na makausog pa doon yung sasakyan. Pati dun. Tapos unahin muna natin ito, mga ka-farmer, ito. Dahil ito ang ano, yung kubo. Oh, di ko pa, may mga drawing na sila doon eh. Kaya lang sina inaano ni Bebe yung ang ini ang nasa isip naman ni Bebeng sukat, hindi yung sa kubo, yung sukat daw nito, yung paglalagyan ng kubo. Kasi uh, iniisip niya kung ang magdagdag pa, malay natin, di ba, hindi natin alam. So baka kung sakali eh pala rin pa na dumami pa po yung kumakain, mas magde-demand po sila ng another kubo. Kasi nga naman kung grupo kayo, let's say group of fifteen or ten, mas gusto nyo na na may kubo kayong sarili. So yun naman po ang inaano natin, fini-feature natin, no? Paunti-unti. So for the meantime, tapusin muna natin yung isa. At malay natin eh mag-click naman at uh, magustuhan nila. So ano ulit tayo ng isa. Hmm. Maluwag naman to. Kasi kung pag ganon, eh si Bebe naman nasa isip naman pag ganon. Si Papa Yaw naman pag ganon ang iniisip niya. So medyo kontra sila. Ito wala naman problema. Hmm. Kaya nating i-sacrifice yung mga yan. Basta ang, ang untouchable lang dito is yung pili, mga ka-farmer. The rest, pwede. Yung rambutan na andyan naman siya. So isang rambutan lang naman po doon ang masasakripisyo. Hmm. Basta yung pili, untouchable yan. Yan, iiwasan talaga. Dahil yan, ang tagal ko na pong pinaano yan. <laughs> Ang tagal nating pinalalaki yan. May two years, two years na rin. Hmm.
Ay, magbubunga na mga farmer, namumulaklak na nga. Oh, di ba? Hmm. Yan oh, may bulaklak na. Unti-unti. Malay natin makapagpa ano tayo. Ayan oh. Wala na. Hindi naman natutuloy pa, pero kumbaga nagbibigay na siya ng sign. Hmm. Kumbaga sa baboy naglalandi. Bango ng lechon ah. Saan deliver mo? Rete Ha?
Mayor Guo. Kay Mayor Guo.
Mayor?
Guo.
Taga saan?
Bamban.
Ah, Mayor Alice Guo? Talagang loko ka ah. <laughs> Talagang mga retiradong sundalo, di mo na makausap ng maayos ano. Ah. Mayor Go daw eh. Ba- pero sa Bamban nga.
Oo.
Kaya pala eh. Eh tama ka nga naman. Mayor Alice Guo. Naka-order pa ng lechon. Suspendido ngayon yun ah.
Binaba na ba?
Oo.
Ah, wiring.
Ginawa ni Rizal ng linya. Yung mga, yan oh, nagpatakbo siya ng bago. Galing na rin ni Rizal ah. Sanay na rin sa electricity ah.
Solo flight si Rizal ngayon ah.
Mm, natuto na rin talaga ah.
May C C T V pala dito.
Oo. Hmm. Maganda nga malagyan pa ng ilaw ano.
May ano, may pang-picture.
Bukilya lang pala kulang dyan, tsaka ilaw no, Sal?
Opo, kuya. May picture pala dito ah, pang Instagram ah.
Siyempre. <laughs> Mario ah. Sana lumis yung ano, yung wala naman, di na, di natatama dito. Maliwanag na doon ah. Grabe yung ano, yung damo dito, taas agad ah. Oo. Gusto mo saluyot, di ka muna nanguha ng saluyot dito. Oh, yung mga bata, tingnan mo, nananaluyot oh. Ayun oh. Oh.
Oo, may kasamang mangga eh.
Oh, ayan oh, saluyot dami oh. Ayan oh, ayan, ayan, mga saluyot yan oh. Oh.
Paksiw to eh.
Hindi sila napupunta rito.
Pinapaksiw ng Ilocano.
Pero marami. Yan lang oh, panalo ka na. Oh.
Kinakain ng mga kambing no.
Ito yung mga kalaban, yung ano, okra-okra.
Gusto gusto ng kambing yan.
Okra, okra.
Hmm. Ang chuchay masaya dahil maraming damo. Sina Puroy, dito lang po dumadaan. Ayan yung kanilang truck. <laughs> Papunta. Yun, yung bahay niya nandoon. Ang ganda oh. Tingnan niyo yung ano, kabalyero. Ano, ang ganda ah. Oh. Namumula.
Nag-thirty na naman yung bundok.
Hmm. Ewan ko yung magtatanim ko sa bundok kung ano. Ano nang balita.
Pinasyalan mo na doon.
Hindi ko pa napapasyalan eh.
Pero may binhi na sa kanya.
May nagpa, nagpa, nag-request na ako ng one hundred three na ano. one hundred three na sili daw. Gusto niya magtanim.
Sili, one hundred eh.
Hmm, tapos papaya, three hundred na buto, pinatubo ko.
one twenty ano? Siyempre one twenty?
one eighty.
one eighty?
Hmm. eighteen thousand din.
Eh di eighteen thousand.
Oo.
Yun eh. Nalipasan ng buntis yung dalawa mong baka.
Saya ng mga bata. Wala nga, hindi lang pala buntis.
Sayang.
Ayan, umiikot na tayo at nag-spray-spray ng mga pamatay lang mga farmer. Para preparation na yan sa Sabado. Para bukas konti na lang ang aking mga papatayin. <laughs> Buti na lang may mga naimbento ang inchik. Hmm. Ano, yung mga patay na. Ayan, oh, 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 oh. Yun, oh, oh, oh. <laughs> Mabilis. Ayan na, umalis na si Mario. At ito, tatanong ko kay Bebe. Yun, hinahabol nila, oh. Ah, nahilo na. Tanong ko kay Bebe kung ano ito, ano tong sitwasyon ito. Kung deliver ba ito? Kung deliver, papa-deliver natin kay Jom Jom Kabigting. Sa ano siguro to? Kabigting halo-halo. Doon sa likod. Oo. So ang kubo natin mga ka-farmer, ano na to? Ah, next week na dahil uh, sina Junjun busy naman sa loft, may naayos pa. Tapos sa uh, si Rizal, Jomar, ay wala na. Preparation na naman po kami para sa Saturday niyan bukas. Yung uh, mga setup, yung luto, 'di ba? Magluluto pa kami. Buti na lang kahapon nagpaluto na po ako ng uh, Grabe, dalawang palanggana lang yung isang baboy na malaki. Ah, talagang ano din. <laughs> Talagang <laughs> ano ah, malupit. Sabi ko, yan lang yung isa. Oo kuya, sabi ni Rizal. So ayun, sisig, uh, paksiw, tsaka yung pang sinigang mga ka-farmer. Bagay yung pang sinigang ano na yun, sa Sabado na po yun. Basta yung pang paksiw tsaka yung pang uh, sisig ay lulutuin na rin po bukas yun. Buti na lang dito bumagsak yung ulan, no? Yun, naandoon. Buti na lang hinangin. Tapos magpapalatag ako ng net dito. Ayun na nga, nasabi ko na, magtatanim kami ng papaya. Pero ako napipili kung saan itatanim ni Kongkong kasi kung dito kami maglalagay, dito na sa may bandang gitna. Baka mamaya igilid niya naman dito ng gusto or i-ano dyan. Kasi kung dito, makakapaglagay ka pa dito ng isa. So triangle siya. Ganun. Para marami pong puno ang maitanim natin na papaya. Actually maganda dito ang papaya, lalo na't magtatagulan. Kasi hindi siya malulunod gawa ng may taron. Yung tubig ay bumababa. Hindi siya mabubulok basta-basta. Actually may mga nakasurvive nga dito eh. Na ano. Pero ito papalagyan din natin yan ng mga cyclone na din siguro hanggang doon. Dami nating ano ah. Kasi baka yung gansa mag mamirwisyo. Siyempre may palay na po, oh, nagsabog na sila. Ayoko namang mamirwisyo ng kapitbahay. So ayun, ito puputulin na natin to, wala na to. Papalitan na natin yung mga kalamansi, wala na to. Oh, ayan na po yung mga bago ngayon. Ayan, nasa baba. At least abot nila yung tubig. Hmm. Ako, delikado. Ayan sila Junjun, busy oh. Mga kalapati natin ayun, nas na ano sila ngayon, na napasabak sa liparan. Nakakatuwa. <laughs> Oh. Ayan oh, yung sinasabi na nila na pagkarera po mga ka-farmer, yung headwind na tinatawag. Yung salubong ka, kunyari let's say ah uh, amihan. Ami uh, habagat pala. Tapos eh galing south ang uh, ah, norte ang karera, kawawa ang kalapati mo. Pero kung uh, tailwind na tinatawag, ah maganda, ang bilis pong makakauwi dahil uh, nanggagaling sa likod nila yung hangin, tinutulak sila. So mabilis po sila makakauwi. Ang speed nagwa one thousand five hundred meters per minute. Ganun po kabilis.
So ayan mga ka-farmer, ang ating uh, activity ngayon. Akala ko makakapagsukat na ng kubo. So hindi pa pala. Kaya ayun, at least si Rizal, nagkabit na rin ng eh, ceiling fan at uh, at least nadagdagan po ng dalawa. Nakakatakot sa bagyo ito. Oh. Nakakatakot pag may bagyo. Baka baka magbuwal din po ng eh, ano no? Oh. Wala pa yan. Paano kung one hundred kilometers per hour na po yung bagyo? Wala na. Lagyan natin ng tali dito siguro. Tali ano. Sa ano na lang natin dito. Oh. Pwede nating itali. So yan mga ka-farmer, maraming maraming salamat at magandang buhay.